Sama-sama tayong magiging saksi! Kakulay ng barko ng China Coast Guard pero Chinese fishing militia vessel pala. Namataan ang mga ganyang barko sa Bajo de Masinloc. Ayon sa Philippine Coast Guard, patunay ito na may ugnayan talaga ang China Coast Guard at ang Chinese militia. Saksi sina Raffy Tima at Chino Gaston.
Sa larawang ito mula sa Philippine Coast Guard, dalawang barko ang makikita sa Bajo de Masinloc. Ang isa, kulay blue na Chinese fishing militia ship o mga barkong nagpapanggap na mangingisda pero katuwang ng China sa pagharang sa mga barko ng Pilipinas sa ating exclusive economic zone. Ang katabi nito, fishing militia din pero ginawang kulay puti. Kakulay ng mga barko ng China Coast Guard na naglalatag ng floating barrier sa Bajo de Masinloc. Base sa mga litrato, kulang sila sa navigational at surveillance equipment at walang marka ng China Coast Guard.
We are thinking na kaya itong ganitong uri ng Chinese fishing vessel or Chinese maritime militia ang ipinadala ng China dito sa loob ng lagoon kasi temporarily, ito yung magki-carry out nung responsibility niya ng paglalagay ng floating barrier every time na mayroon silang ma-monitor na Philippine Coast Guard or BFAR vessel.
Ang mas moderno at mabibilis na barko ng Chinese Coast Guard naman, pumwesto daw sa labas ng bahura. Inaalam pa ng PCG kung bakit may pagbabagong ganito sa operasyon ng China.
They are making use of Chinese maritime militia as their alternate vessels on those instances na wala yung presensya ng China Coast Guard.
So parang ano pala to, sir? Parang proof na may link talaga yung China Coast Guard and the militia.
Yes.
Mula sa 12 noong Lunes, apat na lang ang Filipino fishing boat na na-monitor sa Bajo de Masinloc. Hindi naman nagbago ang bilang ng Chinese Maritime Militia vessels na nagbabantay doon batay sa monitoring ng AFP.
Para makatulong sa mga mangingisdang pumapalaot sa West Philippine Sea, palalakasin ng BFAR ang kanilang payaw system at lalagyan ng tracker para mamonitor. Sa sistemang ito, naglalagay ng dahon ng niyog ang mga mangingisda sa ilalim ng dagat at nilalagyan ng floater. Nagsisilbi itong silungan ng maliliit na isda na siya namang nakakaengganyo sa mga malalaking isda. Kabilang sa nakikinabang ang mga mangingisdang pumapalaot sa payaw na inilagay ng BFAR sa West Philippine Sea sa bahagi ng Subic, Zambales.
Okay naman sir yung pangingisda. Kaya lang nga po sir yung payaw na napuntahan natin, hindi masyado marami ang laman.
Malaking tulong pa rin daw lalo't hindi na sila nakakapangisda sa loob ng Bajo de Masinloc. Meron din sa labas pero pinutol umano ng mga Chinese. Ilang araw matapos putulin ng Philippine Coast Guard ang floating barrier na inilatag ng China sa entrada ng Bajo noong nakaraang taon.
Paano yung nalaman Chinese?
Yun po yung report ng mga Ano ng mangingisda namin doon sa Scarborough.
Babalik tayo at ilalagay natin ito.
Palalakasin na raw ng BFAR ang kakayahan ng mga mangingisdang Pinoy, hindi lang para dumami ang kanilang huli, pero para hindi naman sila dehado sa mga dayuhang patuloy na nananamantala sa yamang dagat ng bansa. Dati nang sinabi sa ulat ng ilang pahayagan ng Chinese Communist Party na nakakasira sa kalikasan ng mga payaw, bagay na pinabulaanan ng BFAR.
Stationary po ito, hindi ito gumagalaw. So hindi po ito sabihin natin posibleng makagalugad dun sa ilalim ng karagatan. Siguro kung may masasabi tayong nakakasira, yun yung pagsisira ng mga coral reef para lamang magligay ng mga structures illegally.
Mula rito sa Subic, Zambales, para sa GMA Integrated News, Raffy Tima, ang inyong saksi.
Chino Gaston ang inyong saksi.
Inimbitahan ng Pilipinas ang Japan na sumali sa balikatan exercises sa susunod na taon. Ayon sa tagapagsalita ng balikatan na si Colonel Michael Logico, October 23 pa, o October 2023, nagpahayag ng interes ang Japan. Pero observer country muna sila ngayong taon kasama ang 13 pang bansa gaya ng Canada at New Zealand. Magbubukas ang Balikatan 2024 sa Lunes, April 22. Sasabak sa pagsasanay ang 5,000 sundalo ng AFP at 11,000 US troops. Isang napiling training area ang dulong bahagi ng Pilipinas sa norte malapit sa Taiwan. Ayon kay Logico, paghahanda yan sakaling magkagulo sa lugar na yon. Isang profesional na basketball player ang nahuling dumaan sa EDSA busway kahit bawal. Sa iba pang pangunahing kalsada naman sa Metro Manila, nagsimula ng panghuhuli sa mga e-bike at e-trike. Saksi si Oscar Oida.
Naluha na lang ang 16 anyos na binatilyong ito nang mahuling pumapasada ng e-trike sa may panulukan ng EDSA at Taft Avenue ngayong hapon.
Sa'yo to o boundary?
Sa mama ko po.
Sa mama mo?
Mga pasahero. Opo.
Bawal nga po kayo dito sa EDSA, bawal din kayo sa Taft. So dapat di kayo dumadaan dito. Kasi, di ba, mahuhuli kayo niyan.
Wala ring lisensya ang binatilyo, kaya inimpound ng mga tauhan ng MMDA ang kanyang e-trike.
Pag na-impound kasi ito yung papauwi na ako ng probinsya yung.
Wala akong magagawa, i-impound nga nila yan.
Kung nitong nakaraang dalawang araw, pawang paninita lang ang ginawa ng mga enforcer sa mga e-trike at e-bike sa mga major roads sa Metro Manila. Kanina, pinagtitikitan na ang mga nahuli. At yung mga walang lisensya, inimpound pa. Karaniwang paliwanag ng mga nahuli, di raw nila alam.
Hindi po ako nakapanood ng balita.
Hindi ko alam na bawal palang tatawid.
Kasi sinabi naman sa balita, pwedeng tumawid.
Pwede tumawid sa barangay road. Ito po ang Taft, hindi po siya barangay road. So bawal din sila tumawid ng Taft. Bawal din silang bumaybay dito sa EDSA.
Itong isang ito, patrol e-bike pa man din ng barangay.
Alam ko naman po yun, sir, pero yung patrol, hindi ko alam na bawal pala siya. Kasi may papakremate kami na tao, humingi kami ng tulong sa City Hall, kaya nagmamadali rin kami.
Regardless po kung gamit ng barangay, basta ho dumaan sa, tulad dito sa EDSA, eh, kailangan ho nating tikitan.
Di rin pinalagpas ang e-trike na maghahatid lang daw sana sa mag-inang magpapacheck up lang daw. Huli man, isinakay na lang sila sa mobile ng MMDA para maihatid sa ospital. Sa buong maghapon, umabot sa mahigit 100 e-trike at e-bike ang nahuli. Mahigit sa 20 ang nahatak na nasa 2,500 pesos ang multa. Samantala, sa video na ipinost online ng DOTR Special Action Intelligence Committee for Transportation, caught on cam nang hulihin ang isang puting SUV matapos dumaan sa EDSA busway nitong Lunes. Ang driver, kinilala ng mga enforcer na isang professional basketball player. Ayon sa mga operatiba, sinubukan umano nitong abutan ng pera ang enforcer pero tumanggi ang mga nanghuli sa kanya. Sa halip ay inisyuhan nila ng ticket kaugnay ng disregarding traffic sign at failure to carry ORCR.
May mga nilabag na yan na ibang rules na dapat siguro ay ang kapulisan na ang dapat magpataw noong anuman ang mga nilabag niyang mga batas. Pero ang sa amin na sa busway ay yung pagpasok nga dun sa ano at hindi siya authorized na penalty of 5,000.
Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ng naturang basketballista. Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi.
Hindi lang sa kalusugan ng publiko kundi pati sa paglago ng ekonomiya may epekto ang init ng panahon at El Niño. Batayan sa isang pag-aaral, saksi si EJ Gomez.
Ang tindi ng sikat ng araw, walang sinasanto, mapanegosyante o ordinaryong manggagawa, gaya na lang ng mga rider na sina Albert at Melesio.
Pag sobrang init po, nag-i-stop po kami ng biyahe. Then pagka wala na pong init, doon na po ulit kami bumabawi ng biyahe.
Hindi po talaga kaya. Sumasakit po yung sa ulo. Tuloy-tuloy po yung biyahe ko eh. Kailangan ho eh. Wala po kasing tawag dito, wala kaming kakainin ba ng mga pamilya ko.
Pero hindi lang pamumuhay ng mga Pilipino ang apektado, kundi maging ang mismong ekonomiya ng bansa.
Siyempre, kukunting economic activity. Siyempre, Hindi muna sila lalabas. So, hindi sila gagastos sa pamasahe, hindi sila mamimili muna, hindi muna sila kakain sa labas, or yung ibang, kung meron silang kausap sa labas na katransact nila. So, hindi muna matutuloy yung mga yun. Meron foregone na business, na sales, nakita. Yun ang ramdam sa ekonomiya pag pinagsama-sama mo yun.
Sa unang pagkakataon, nagsagawa ng pag-aaral ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP kaugnay ng kaakibat at pangmatagalang epekto ng temperature shocks sa output growth at ekonomiya ng bansa, gayon din sa inflation o antas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Lumabas sa pag-aaral na sa kada pagtaas ng average temperature sa Pilipinas ng 1 degree Celsius ay siya namang pagbagal ng ekonomiya ng 0.37 percentage points, na mas titindi pa raw sa 0.47 percentage points habang nararamdaman ang epekto ng El Niño. Ayon sa isang ekonomista, sektor ng agrikultura ang pangunahing naaapektuhan ng mainit na panahon.
Kahit late last year, yun na, meron ng nagparamdam na yung lack of rainfall tsaka yung relatively mainit na panahon na nagbawas sa produksyon ng agrikultura. Kasi agriculture is still around 9% of GDP. So, kaya yun ang tangible, no? Yung ani ng agrikultura. And agriculture employs close to 25% of total workers.
At kung mababa ang produksyon, bababa rin ang supply na siya namang posibleng magdulot ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa merkado o sa kabuuang inflation. Bukod sa agrikultura, matindi rin daw ang epekto ng tag-init sa services sector.
Dapat may cooling system, efficient yung workplace nila, no? Gagastos silang mas mahal para sa cooling system, para komportable yung mga workers, mga employees, mga kliyente, mga customer.
Ganyan ang ginawa ng negosyanteng si Mark sa kanilang furniture at upholstery shop.
Bumibili kami ng yelo, tapos nagdagdag kami ng mga ventilation na previously yung fan namin dalawa lang kasi talagang since sobrang init, nagdagdag kami ng industrial fan kahit na tumaas ng konti yung kuryente namin, ayos lang para sa mga workers.
Para sa GMA Integrated News, ako si EJ Gomez, ang inyong saksi.
Hindi katanggap-tanggap ayon sa isang senador ang pagpalya ng mga power plant na nagresulta sa rotational brownout sa ilang bahagi ng bansa. Manipis pa rin ang reserbang kuryente kaya itinaas kanina sa red at yellow alert ang Visayas grid. Saksi, si Maki Pulido.
Red alert sa Visayas Grid mula alas 5 ng hapon hanggang alas 9 ng gabi. Dalawang planta kasi ang nag-trip kaya nabawasan ang supply ng kuryente ayon sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Yellow alert naman mula alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Hanggang alas 11 namang naka-yellow alert sa Luzon. Manipis pa rin ang reserbang kuryente pero sabi ng NGCP,
Baka safe naman tayo over the weekend. And again, all things being equal, baka hanggang yellow lang tayo. Pwera na lang kung may bumagsak na bagong power plant.
nang pumalya ang Pagbilao Power Station kahapon na walang higit 750 megawatts na sinusupply nito. Dumagdag ito sa 18 mga planta sa Luzon Grid na dati nang naka-forced outage kaya't nagka-rotational brownout sa ilang bahagi ng bansa kahapon. Bahagyang lumuwag lang ang supply ng may mga nag-online na planta na target na madagdagan pa.
Ang iniiwasan natin ay yung malawakang outage, yung tinatawag natin blackout. Kasi meron na tayong mitigating measures.
Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, Vice Chairperson ng Senate Committee on Energy, nakaalarma at hindi katanggap-tanggap ang pagpalya ng mga planta. Ilang beses nga raw nilang sinabihan ng Department of Energy na magpatupad ng contingency plan para maitawid ang pangangailangan sa kuryente sakaling may pumalyang power plant. Sabi ng Department of Energy, laging may banta ng pagnipis ng reserba kahit anong maintenance ng mga planta. Pero may penalty raw kapag hindi nakapagmentina ng tama ang isang power plant. Sa gitna niyan ay ang pagtaas ng demand sa kuryente na tila di masabayan ng supply.
We have scarcity of power supply. We have so much demand and we have so little supply.
Ang Meralco bumibili ng kuryente sa spot market dahil sa forced outage ng mga planta. Ang hindi nila masabi sa ngayon ay kung may epekto ito sa electric bill ng consumers.
Aming sourcing principle is to secure supply from the market at the lowest price and to refrain from buying pag mataas ang presyo.
Kaya apela ng Meralco at mga ahensya ng gobyerno maging wais sa paggamit ng kuryente para hindi sumipa ang demand. Noong 2023, nasa 28,291 megawatts ang power capacity ng buong bansa, habang ang peak demand pumalo sa 17,331 megawatts. Pero sa mga susunod na taon, nakikita ng lalo pang lalaki ang demand sa kuryente na inaasahang tataas sa 23,910 megawatts pagsapit ng taong 2027 ayon sa DOE. Kaya bago pa tumaas ang demand, dapat tumaas na ang supply. 70% ng kuryente natin ngayon mula sa fossil fuel tulad ng coal at liquefied natural gas. Higit 40% niyan ay coal tulad ng sinusunog dito sa Dinginin Power Plant. 29% mula sa renewable tulad ng solar, hydro at wind. Kung base load lang daw ang pag-uusapan o kuryenteng nagbibigay ng 24 oras na supply, sapat daw ito.
Yes, nasukat natin yung capacity na pwede niyang ibigay versus doon sa demand na ang mga consumers natin.
Pero sabi ng DOE, halos 10,000 megawatts pa lang ang siguradong power generation projects na papasok hanggang 2027. May mga proposed projects naman daw sa gas at renewables na sana humabol sa forecasted supply.
Ang tinitingnan ng Department of Energy, yung pang mas aggressive na growth para sigurado tayo na sobra sa demand yung maproduce nating supply.
Ang problema, sabi ng mga energy producers, aabutin ka ng siyam-siyam, permits at clearances pa lang. Ilang daang pirma raw ang kailangan mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, pati sa local government units. Kaya pre-development stage pa lang daw, inaabot na ng 3 taon.
Some of the investors, if they see how hard it is, sa feasibility pa lang or sa pre-development stage, na turn off or nawawalan ng gana.
Energy Virtual One-Stop Shop System o EVOS ang sagot dyan ng DOE. Online isusumite ang mga requirement na kailangang aksyonan ng mga ahensya sa loob ng ilang araw.
Maaring umabot ng 5 taon o higit pa ang pagpapatayo ng isang power plant. Mula sa pagplano, pagkuha ng mga permit, pagpondo, pagdisenyo hanggang sa aktwal na konstruksyon. Kaya mahalaga ang isang strategic plan dahil kadikit ng paglago ng isang ekonomiya ang mura, sapat at stable na kuryente.
Para sa GMA Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Isinilbi na sa iba't ibang ari-arian ni Pastor Apollo Quiboloy sa Davao City ang arrest warrant ng korte sa Pasig para sa non-bailable na kasong qualified trafficking. Pero hindi inabutan ng mga otoridad si Quiboloy, gayon din ang mga kapwa niya akusado. Kaugnay naman sa arrest order ng Senado laban kay Quiboloy, pinagkokomento ng Korte Suprema ang Senate President, Chairperson ng Senate Committee on Women and Children at ang Senate Sergeant at Arms sa petisyon ng pastor na humingi po ng temporary restraining order. May 10 araw sila para sumagot. Ayon kay Senate Committee Chair on Women and Children, Senadora Risa Hontiveros, hindi pa nila natatanggap ang kopya ng utos ng korte, pero handa siyang sumagot dito. Sinisikap din namin kunin ang pahayag ng Senate President at Sergeant at Arms.
May grave abuse of discretion ang COMELEC nang i-disqualify Smartmatic sa bidding para sa eleksyon 2025 ayon sa Korte Suprema. Ang disqualification ay bunsod ng mga anomalya umano sa bidding para sa eleksyon 2016. Ayon sa mga mahistrado, hinarang ng COMELEC ang Smartmatic bago pa sila maghain ng bid. Wala ring inilatag na eligibility requirements mula sa Bids and Awards Committee. Pero ayon sa Supreme Court, kahit binaligtad nila ang pasya ng COMELEC, hindi na mapapawalang bisa ang bidding at paggawad ng kontrata sa consortium ng Miru Systems ng South Korea. Sa mga susunod na eleksyon na lang pwedeng mag-bid ang Smartmatic maliban kung may magsasampa ng disqualification.
Para sa Smartmatic, ang desisyon ay pagbabalik daw ng hustisya at pagpapaalaala sa halaga ng due process. Ayon sa COMELEC, tinatanggap nila ang desisyon ng Korte Suprema. Nagpapasalamat din ang komisyon na hindi makakaapekto ang desisyon sa inaward na kontrata para sa 2025 elections. Handa rin daw ang COMELEC sakaling ireklamo sila ng Smartmatic.
Mga kapuso, nasa danger level ulit ang heat index na naitala sa maraming lugar kanina.
Posibleng magpatuloy po yan sa mga susunod na araw.
Nag 44 degrees Celsius ngayong araw sa Dagupan, Pangasinan, Puerto Princesa at Aborlan sa Palawan, pati sa Catarman, Northern Samar. Posibleng mas mainit pa bukas, pinakamataas sa Aborlan, Palawan, papalo po hanggang 45 degrees Celsius. 44 degrees Celsius sa Dagupan, Pangasinan, Puerto Princesa, Palawan at Catarman, Northern Samar. Habang sa Tuguegarao City, Echague, Isabela, Tanauan, Batangas at ilang bahagi ng Visayas, asahan ang 43 degrees Celsius.
Halos ganito rin kainit sa Biyernes, kaya doble ingat po. Magpapatuloy rin ang maalinsahang panahon sa Metro Manila at maglalaro yan sa pagitan ng 39 hanggang 41 degrees Celsius. Base naman sa datos ng Metro Weather, maaliwalas ang panahon sa halos buong bansa maliban sa tsansa ng kalat-kalat na ulan sa Northern Luzon, Palawan, Panay Island, Sulu Archipelago, Zamboanga Peninsula at South Cotabato. From Superman, magiging Super Daddy na ang British actor na si Henry Cavill.
Fitperation naman goals naman, ang mga sangre na sina Gabbi Garcia at Sanya Lopez. Yan ang showbiz saksi ni Nelson Canlas.
Ready to go to the beach? Ma-inspire sa beach bod ngayon ni Gabbi Garcia na namasyal recently sa Cebu. Achieve niya ang kanyang toned figure. Dahil halos araw-araw, laman siya ng gym. Todo cardio at buhat ng weights. Ang fit and healthy physique ni Gabbi, tila preview ng kanyang pagbabalik bilang Sang'gre Alena sa nalalapit na taping ng Encantadia Chronicles Sang'gre.
Gusto ko handa ako. Gusto ko yung endurance ko would last throughout the taping days.
Channeling her inner Mandaragat vibes naman si Sanya Lopez. Nakaabang-abang din ang pagbabalik bilang Sang'gre Danaya. Sabi ng First Lady of Primetime, napasabak na rin daw siya sa matinding action scenes dahil iba raw ngayon ang shooting technique ni Direk Mark Reyes.
Talagang grabe yung mga fight scene namin ngayon. Before kasi, ang eksena namin dati, i-rehearse namin ngayon, take agad.
Nagbabala ang Sparkle GMA Artist Center kaugnay sa mga individual na nagpapanggap na taga GMA o Sparkle para manloko. Ayon sa Sparkle, may mga nagpapakilala raw na Sparkle Executive at nagsasagawa ng recruitment sa iba't ibang messaging app. Giit ng Sparkle, walang sino mang empleyado ng GMA o ng Sparkle, in person man o online, ang nagpapahubad o nagpapaalis ng damit sa casting audition. Hindi rin daw sila manghihingi ng mga maselang larawan sa mga nag-o-audition. Kaya iwasan na makipag-ugnayan at agad silang isumbong sa official social media accounts ng Sparkle. Ang mga nakikita niyong link sa Facebook at Instagram ang tanging official accounts ng Sparkle para sa audition at recruitment. Soon to be dad si Henry Cavill sa premiere ng kanyang upcoming film. Masayang inanunsyo ng British actor na buntis sa kanilang unang anak ang girlfriend na si Natalie Vescuso. Para sa GMA Integrated News, Nelson Canlas ang inyong saksi.
May happy ending ang mapait na sinapit ng isang aso sa Cavite City.
Naipit sa mga pader ng magkatabing bahay ang aso na matapos sumasagip ay pinangalan ng Wally.
Ayon sa PETA, People for the Ethical Treatment of Animals, inabandona siya ng mga dating amo. At nang may gawing pagkukumpuni sa bahay, aksidente naman siyang nakulong ng mga construction worker. Halos isang buwang na-trap si Wally at umiinom lang mula sa butas ng isang imburnal sa kinalalagyan.
Panay rin ang tahol ng aso na siyang narinig ng mga bagong lipat sa bahay na nagsumbong naman sa barangay. Payat na payat at sugatan si Wally nang mailabas, pero mabuti na lang ang lagay niya at naghintay ngayon ng bagong fur parents. Salamat din sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.